Hindi lang gayon, kundi naman kahit nasa kapighatian, nagagalak pa rin tayo. Pagka meron ka pong tunay na Kristo, kahit na usigin ka, mapighati ka, kung ano man ang dumating sa buhay mo, hindi ka parang natataranta o hindi ka kalmado. Kasi nasa iyo nga yung kapayapaan, yung Kristo. Kasi yung Kristo po, kapayapaan yun eh. Pag meron kang Kristo sa buhay, pag dumadating ang tribulation, nagagalak ka pa eh. Eh bakit ang tanong nyo eh, bakit kayo hindi kalmado? Ba't kayo, kasi wala po kayong natatanggap na tunay na diwa ng kapayapaan na galing kay Kristo. Basahin po natin ang fourteen twenty-seven ng Juan.
Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag, huwag magulumihanan ang inyong puso, ni matakot man.
Tingnan nyo,